Oh, hi! Uy, Vivian, kamusta ka na? Saan ka galing? Work ba? Or sino kasama mo? Anyway, I'll go ahead na lang. Bye!
Hi, Camille.
Isang tinaparol.
Camille!
Tsaka bangusisig.
Camille! Camille!
Tsaka ano,
Di mo ako nakikilala?
chicharon. Chicharon.
Ako yung ex mo!
Repeat order mo yung sinabi ko sa'yo. Tanda mo sinasabi. Ulitin mo, natandaan mo ba?
Uy, Camille!
Bitawan mo ako! Di ba ba sapat yung pananakit na ginawa mo sa akin dati, ha? Sobra ka na! Guard! Guard!
Oh, hi, Camille! Kamusta na?
Sorry, I don't talk to strangers.
Si Bonnie, di mo na ako tanda?
Bonnie, not familiar. Siguro hindi ka significant sa buhay ko kaya hindi kita masyado matandaan. Sorry, ah.
Well, anyway, see you.
Bye, sino ka man.
Viv, kamusta? Alala mo ako, si Rodel?
Rodel?
Oo.
Ano nangyari sa'yo?
Bakit?
Parang di na kita mamukhaan. Tsaka bakit ka nag-hood? Ay, grabe, wala ka ng buhok. Sa laki-laki mo na, grabe, nag-break lang tayo. Ganyan na itsura mo. Ano ka ba naman? Pinabayaan mo sarili mo. You really let go? Ano ka ba naman? Siguro hindi ka pa over sa akin, no? Kaya nahirapan ka, no? Grabe.
Hi Camille, kamusta ka na?
Okay naman ako, okay naman. May boyfriend na ako, masaya naman na ako, okay na lang. Actually, nahirapan ako pumili ng bagong boyfriend kasi ang dami nanliligaw sa akin eh. Pero finally, nakapili na ako. Very successful siya, gwapo, matangkad, comes from a good family. Okay siya. So happy ako.
Good afternoon po. Andiyan po si Attorney Camille.
Yes. Sandali lang, tawagan ko.
Thank you.
Hi, Vivian! Nandiyan ka pala.
Sino ka?
Oh, ano nangyari sa'yo?
Nung araw kasi na iniwan ako ng boyfriend ko, iyak ako ng iyak. Tapos nagda-drive ako mag-isa. Ayun, na-aksidente ako. Kilala mo ba yung ex ko? Saan ka na?
Hindi. Hindi ko kilala. Sige, alis na ako ha. Hi, Camille.
Hello.
Kamusta?
Okay lang, okay lang. Busy.
Marami kang due.
Medyo, oo. Ikaw?
Sakto lang.
Mahal ko pa siya! Mahal ko pa siya!